Kamusta mga maka full court? Rui Hachimura at Christian Wood kailangan ng bitawan ng Lakers. Ang Los Angeles Lakers ay naghahanap pa rin na gumawa ng hakbang sa deadline ng kalakalan. Mukhang hindi sila komportableng gumulong sa kasalukuyang roster kapag umikot ang playoffs. Ang panukalang pangkalakal na ito ay makakatulong sa kanila na gawin iyon. Matatanggap ng Los Angeles Lakers si Kelly Olynyk, Davion Mitchell, twenty thirty, first round pick via Toronto Raptors. Matatanggap ng Toronto Raptors si Rui Hachimura at Christian Wood. Gusto ng Los Angeles kung ano ang ibinibigay sa kanila ni Dorian Finney-Smith sa pagtatanggol pagkatapos makipagkalakalan para sa kanya, ngunit kailangan pa rin nila ng karagdagang tulong. Naghanap sila ng center o guard para tulungan silang maging mas mahusay para sa playoffs. Sa panukalang kalakalan na ito, pareho ang nakuha ng Lakers. Binibigyan sila ng Olynyk ng isang sentro na masipag maglaro at makakagawa ng three-point. Si Mitchell ay isang gwardya na talagang solidong tagapagtanggol at medyo mahusay din na pumasa. Ang Lakers ay nangangailangan ng higit pang mga manlalaro na maaaring lumikha ng mga pagkakataon para sa iba. Bilang karagdagan sa mga manlalaro, nakakakuha din sila ng first round pick mula sa isang koponan na walang masyadong magandang kinabukasan. May posibilidad na ang first round pick ay maaaring isang medyo mataas na pick. Para sa Toronto, nakakuha sila ng solid forward na naging solidong tatlong point shooter. Si Hachimura ay kumukuha ng apatnapu't isang porsyento mula sa kabila ng arko ngayong taon. Ang Raptors ay nangangailangan ng isang tao na maaari nilang ipares kay Scottie Barnes sa wing. Ibinigay sa kanila ni Rui Hachimura ang three-point shooting na hindi kayang gawin ni Barnes. Hindi ito isang masamang panukala sa kalakalan para sa magkabilang panig, ngunit maaaring hindi ito ang tamang hakbang para sa Lakers. Malamang kailangan nila ng mas dynamic na guard para tulungan sila sa opensa. Higit pa riyan, ayaw talaga nilang makipaghiwalay kay Rui Hachimura dahil sa shooting nito. Sa isang koponan na walang maraming mahusay na pagbaril, ang Rui Hachimura ay nagbibigay ng isang mahalagang kasanayan. Kung gagawa ang Lakers ng isa o dalawang hakbang, malamang na ito ay mangyayari na mas malapit sa deadline ng kalakalan. Sinusuri pa rin nila ang lahat ng mga opsyon na magagamit sa kanila. Si Rui Hachimura ay may average na eleven point nine points, five point one rebounds, at one point nine assists sa season. Ang Olynyk ay may average na six point two puntos, three point five rebound, at two point one assist bawat laro. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Tama po ba na bitawan na ng Lakers si Rui Hachimura at Christian Wood?